Good day guys. So guys, yung tubig natin ha, kahit na-close yan, ay hindi siya naiipon dahil naka-drain siya guys. Yan. So, titingnan natin kung bakit uh, hindi naiipon ang tubig dito kahit na naka-close dito sa ating control. Lumalabas pa rin yung tubig dito sa ilalim. So, naging kahit na naka-close ito, ay hindi naiipon yung tubig guys. So, ang gagawin natin, bubuksan natin doon sa kanyang lock, no, sa drain, para malaman natin kung ano yung cause ng uh, uh, hindi pag-ipon ng uh, tubig. At uh, hanggang sa ngayon, kahit na na-close na natin yan guys, kung titingnan natin dito sa ilalim, yun. So, yan, kahit na gano'n natin, lumalabas pa rin yung tubig guys. Ha? Naiipon, uh, lumalabas. So yung tubig dito sa loob, kahit na nakalock yan, ay hindi naiipon dahil lumalabas pa rin guys. So tingnan natin sa likod kung anong meron, ano yung issue dito. Ito, yung bubuksan natin, no? Para makita natin yung issue. Mayroon itong tatlong screw. I-D I Y natin guys. Ito, tuturuan ko kayo kung bakit hindi siya nakasara. Tatlong screw yung baklasin natin. Yan. So ito na yung likod guys. Yan. So ito yung lock. Ito yung guys. So ito yung control. Ito yung bubuksan natin. Kasi pag na ano natin yan, ito, tingnan nyo, oh, gumagalaw yan. Oh. Yan. So nakabukas yan. Pag sira natin, yan, dapat. So ngayon bubuksan natin guys kung anong issue, kung bakit hindi siya naka-close. Yan, ito lang yung bubuksan natin. Meron itong spring guys na siya yung naglalak. Yun. Okay. Ayun guys, yung issue. Yan. Ayun, mayroong yan, limang piso. Ito yung issue guys, limang piso yung nagbablock. Kaya pala hindi, yun. Hindi siya ma-close. Tanggalin natin to guys. Yan, ito yung gamitin natin, long nose. Oh. Wait.
Ayan. See guys, ito yung issue kung bakit hindi niya masara kahit na naka-close na ito sa itaas dahil mayroong nakaharang na limang piso, limang piso. So ngayon, titingnan natin. Wala na yan. Dahil nakuha na natin yung nagbablock na uh, limang piso. Balik natin yung, ito yung spring kasi oh. Yan. Ngayon, ibalik na natin guys para matesting natin. So wala nang problema yan guys. Yun yung talaga. Kaya pag naglaba kayo, kailangan check nyo yung mga coins sa mga bulsa natin guys. <clears throat> Okay. So, tingnan natin guys. Oh, wait. Yun. Okay. Ah, ngayon, ibalik na natin to guys. Close na natin yan. So, balik natin yung, ayan. So, pantay lang natin dito. Saka, sa, so guide. Tapos taas natin para, yan, tumpak. Tapos balik natin yung tatlong screw. Sigurado, wala na yan guys. Hindi na yan magilik yung tubig natin. Dahil na kita natin yung issue. Alright, so subukan natin guys. Balik natin. Okay guys, so yun. Naayos na natin. So ito yung issue natin. Limang piso na coins nasa loob. Ngayon, try natin na uh, lagyan ng tubig. Kasi kanina lumalabas yan. Ito yung drain niya. Tinanggal natin. Sige. Okay, so yun, naka-lock na guys ha. Yun, naka, nakasara na yan. Yung drain natin nakasara na. So titingnan natin kung yun. So yun, habang naglalagay tayo ng tubig, ito yung kanyang drain hose. Yun, so wala nang naglalabas na tubig. O, dahil natanggal na natin yung limang piso. Susubukan natin i-drain para makita natin. Ito na yung tubig. I-drain natin.
I-close natin to. So meron na siyang pundong tubig guys. May ito, meron pundong tubig. So i-drain natin. Lalabas yan dito sa ilalim. Ngayon, i-lock natin. So titingnan natin, i-lock. Yan. So titigil na yan dahil wala na yung limang pisong nakaharang doon. Ito guys ah. Oh, yan. So wala na. Wala na siyang leak. Yan. So yun lang guys, yung uh, manais nating ma-share. Pag hindi masira itong ating drain, titingnan doon sa kanyang uh, control kung ano yung issue. So nakita natin itong yung limang pisong nakaharang doon na kasama yan sa paglaba o sa pantalon. So thank you for watching. Sana ang ating na-share na to ay makakatulong sa inyo sa pag-solve ng mga issue sa inyong washing machine. So thank you for watching Inken D I Y P H.